Good morning. Dito po kami, pawis kami dito kami sa park. Lakad lang ay para pawisan habang pasikat pala yung araw. Yung pinaka mag-hi ka muna, ma. Ano ma? Kaya ayaw tumingin sa camera. Dito ka sa kabila. Ayaw niya tumingin sa camera. Dito na tayo. Nilipat ko lang yung ano kasi nangangalay yung wala akong pang ano eh, pang hawakan. Shout out sa mga taga-subaybay sa aking mga naka-upload ng mga video. May nakikita niyo yung mukha ko na parang bumabagsak dahil nagkaroon ako ng trangkaso. Eh pero ito eh, papawis muna tayo ng konti para maaalis na to. Shout out. Yan, malayo yung lakarin namin ngayon ha. Yan. Gusto niyo yung ayan, yung biyabas na yun, kinukunan namin ng bunga lagi. Kaso wala na. May mga puno dito, maraming puno dito ng biyabas. Malaya ka ditong kuha ng mga native ng biyabas. Masustansya yun. Itong suot ko, yan o, nakikita nyo. Yan o. Philcat CMMA Combat Tactic. Yan o. Shout out.
Sa hindi pa nakapag subscribe sa aking YouTube channel, JM Mix Martial Art. Sa akin namang main FB, Julius Diginion. Sa ang aking page naman, Master GM. Sana i-follow niyo aking Facebook. Saka sa aking TikTok, Combat Master. Maraming salamat.